Sana pala sa bahay ka nagluto, no? Para natikman ni Manang tsaka ni Fern.
Salamat ah. Di bale, next time. Ayan. Pwede ka na uminom ulit. Please, don't waste my special mix. Okay? Come on, drink up.
Dennis, hindi pa kasi ako okay. Yung tiyan ko, baka lumala lang kapag uminom ako ng alak.
No. <laughs> Mas makakabuti pa nga yan eh. I've read somewhere that cocktails aid in digestion. Promise. You'll feel better. Mm. Carol? Carol? Carol.
Sir, we're here to report about my dad, Wilfred Santos.
Alam na namin. Sinabi na ni Santiago. Papunta na sila sa bahay ng suspect. Kailangan ng backup.
Sir, sasama ho kami.
Wag na.
Sorry ah. Kailangan kitang patulugin. Kasi gusto ko makapag-relax ka. Kala mo siguro hindi ko napapansin. Kanina kasi tense na tense ka. Promise. Dadalhin kita somewhere kung saan ka makakapagpahinga. Kung saan magiging masaya at malaya tayo. Dito kasi, hanapin ka nila.
Sir, huwag ho kayo mag-alala. Hindi ho kami magiging abala. Gusto ko lang masigurado na ligtas yung Ate Carol ko.
And also my dad. Please, let us come with you. Thank you po, sir.
Salamat ho.
Ihanda ko lang yung mga gamit natin, ha? Rest well, my love.
Pinaghandaan ko talaga to, Carol. Ito, binilan pa kita ng damit na isusuot. Our forever starts now. Just you and me. Akin ka lang. Walang ahadlang. And finally, I'll be happy, man.